Kunwari.
Oh, kaya ba?
Yeah. <laughs> Yari na, titingin po tayo din na maaari. Ayos na, no?
May merienda po muna kami ng papaya mga kaisan.
Oo, oh, ari kumunoy ka, insan, no?
Ah, oo nga.
Kumunoy. Yan. Madami pa naman siguro, eh. Malalim dito. Titingin tayo sa bandang dulo.
Saan?
Huwag kang maingay.
Bakit?
May labuyo. Nakita ka na ba labuyo?
Ah, ayan na.
<laughs> Ari po, ang labuyo hindi nalipad.
Oo. Oh, yun ito yung kukuhanin ko. Ang lalaki.
Gabi ba?
Hindi, eh, lalaking ano? Lalaking ilalahok ko sa na may sardinas.
Ari ba yung ganyan?
Pagkasarap niyan.
Ari naman ang ating.
Utoy, walang sinabi yung ano-ano.
Alin ba?
Yung siling Taiwan, hindi masyado maanghang ano. Walang sinabi dito.
Ay, di oo. Ay, di oo. Ito yung labuyo.
Kaya nga.
Malupit ito.
Nag-ano nito, Utoy?
Nag.
Maraming naghahanap ng binhi daw ng siling labuyo. Wala na daw sa kanila. Ang kalimitan daw ay siling Taiwan.
Ay, di ba ka nga kinukutkot din ng ibon?
Siya nga. Dito po sa amin, sa Niyugan, oras na mag, ano ka, magtabas. Ito ang natubo.
Oo, yung dala ng ibon.
Hmm, dala ng mga ibon. Tsaka po papayang lalaki.
Ari ka, insan. Ayun na ba nadadali rin?
Oo, ah, ito po pagkaanghang. Ano pong tawag sa inyo nito?
Maanghang ito.
Dito po sa amin ay siling labuyo. Ito po yung wild. Parang pinakang wild ano.
Oo. Wild oo. Kusa po ito.
Pinagku pinagkukumpara ko nga ito yung anghang ng siling Taiwan at saka ito. Pagkaanghang nito.
Ay, di oo.
Ah, talagang iwir.
Kalahat, baka kalahatian lang. One fourth.
Ay, one fourth laang. Ah, pagka super anghang po nito.
Ay, ito yung masarap eh sa suka, kainsan.
Oo, ang dami sa amin yan.
Sa suka. Oh.
Tako'y tanim na tanim din.
Alin man dadalhin mo?
Ari.
Ay, dali, hala. Yan na muna, oh.
Hmm.
Ano ba, gugulayin bang? Paano ba yan kaya?
Ari, bulaklak ng papaya.
Abay, paano yan?
Hindi ka ba nakatesting nito?
Hindi pa.
Ay. Iginigisa kong may sardinas, sasarap nito.
Ayoko lang matutok yan, yan.
Yan, ito. Ay, hindi mo nakakapag-isa nito.
Tapos, ay, oh, paano ba?
Testingin mo ito eh. Huwag mo lang isasama yung ano. Ari, huwag mo nang isasama at mapait. Ari.
Alin, ay, alin lang ba mismo diyan?
Ari, pinakang hindi pa nabuskad. Huwag mo isasama itong bulaklak.
Ah, aring gana rin, tika, ito.
Oo, mapait na yan.
Yung gana rin na ginigisa.
Oo, yan.
Parang cotton buds, ano?
<laughs> Oo, yun na nga.
Ha?
Pangsaksak sa tahinga.
O ay, ano daw, ano nito, benepisyo?
Ay, maganda sa katawan.
Makatiba ka pati yan.
Oo.
Ay, rinabo ka din ah.
Sayang aring kahoy utoy. Oh, laki oh.
Oo.
Nabuhol ng bagyo siguro, ari.
Oo. Huy, ibig ko sabihin, kainsan na yan ay ano ah, nabuo rin yan, ganyan ah.
Oo, nabunga din.
Oh, hindi, ay, pero, ayun pa, laki ng isang puno oh.
Nahan.
Yung sa dulo.
Lalaki yan.
Lalaki, yung pagkatayog laang.
Nahan.
Lugi ka pala sa taas. Yun, sa kabila, yun, sa malaking puno. Tanti lang naman.
Oh. Ay, gusto mo na rin.
Sili, ay, sa puwar. Ha?
Titistingin mo, may sardinas.
Ah, saka na. Dami-dami di yan.
Ay, hindi ka man nakatesting ba?
Hindi.
Ay.
Pwede rin naman pala.
Ay, pag natikman mo.
Hmm.
Kaya lang ay huwag mong i-overcook, mapait.
Gaman.
Huwag mong i-overcook. Basta't ano lang, pagkagisa, di kulong mga limang kulo, okay na. Tatapayan na katay, ang payat niyan.
<laughs> Ay, sabag.
Dini, pumapa ka sa balikat ko.
Ay, lala, dali.
Diyan sa likod. Sa, sa balikat, balikat tutol.
O, dali. Baba na konti, baba ka saan?
Balikod.
<laughs> Ano ka kaya?
Ge.
Amoy ano yan?
Ya eh.
Amoy <laughs> buta.
Ikaw lang to, ikaw, ikaw lang. Aba, paka, Ge, kaya mo ba?
Aba. Kaya ako ay lalampas sa mga kainsan.
Hey, lampas ba?
<laughs> Lampas.
Sige, kuha mo na lahat. Utoy, baka maputol.
Tika, tika, ah, malalapak nga pala.
Uy, utoy, ikaw, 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 ikaw,
<laughs> Malalapak.
Ge, kaya ba?
Kaya, pipitasin ano.
Oo, pitasin mo.
<laughs> Oo, ikakabit.
Para malalapak ay.
<laughs> Hindi. Oy, pare, pero pipitasin. Ay, hindi, ikakabit. <laughs> Pare, nasa comedy. <laughs> Hindi, sabi.
Ge.
Ikakabit. <laughs> Kaya pipitasin ko ba?
Oo.
Ay, hindi, ikakabit.
Sige.
Pala ikakabit. <laughs> Teka, teka, bawat nagiginawahan pa.
Ayos na. Oo, ito, inangangalay. <laughs> Ayos na, no?
<laughs> Oh, teka, teka. Teka, mamaya. Aray po, oh.
Ge, ibaba ko na.
Oo, hala, tayo tayo.
Sige.
Huwag bibiglain.
Sige.
<laughs> Ano, ano?
Sige, malalapak.
Kaya, kaya. <laughs> Teka, teka, kaya, teka.
Sige, yan. Sige.
Ayan, ang bango pati.
Eh.
Nabibili ito, baka sa flower shop din. Mabango pala ito, mabango.
Oo, ang ganda.
Sa flower shop, pwede ano.
Oo.
Paano ang luto ba?
Igigisa mo lang.
<laughs>
Kumbaga, ari, tatanggalin mo, ari. Yan.
Yan na yan.
Oo.
Isa-isang ganyan.
Ito ang mismo igigisa mo may sardinas.
O di ulamin ko lang sardinas. Baka malakas pa na.
<laughs> Hindi.
<laughs> Hindi ba?
Ayos ito.
Ay, sardinas lang puro.
Oo.
Ay, di ayos yan. Oh.
Yan, dyan, isasama ko ito eh.
Oh, samahin na oh.
Hmm, yan. Ay, sarap nito.
Ay, dami.
Wari kay pwede na yung papayang iyan, ari.
Ari, ah, dami ah. Oh.
Yan.
Oo nga, ari.
Hinog na.
Yan, ang talino din ng ibon na yan, oh.
Oo.
Dinadali.
Ay, butas.
Butas. Yan, kaya saan ang ano, yung kakaibang variety ngayon ng papaya.
Butas.
Hindi.
Ano?
Bukod sa butas, yung wala na ba siyang dahon? <laughs>
Ah, <laughs> nadali ng hangin yan.
Oo.
Pugot ay, pugot.
Kakaiba. May mga naiwanan na dito sinaunang gamit. Oh. Sinauna yan.
Ay, siya nga, ano, sayang. Iniwanan na.
Ha?
Iniwanan na, ano.
Oo, napabayaan na yun. Hindi na muna, oh.
Ah, ba't hindi ina?
Eh, may, ah, may ahas ba yan?
Bulati.
<laughs> Bulati lang po.
Hindi inayos, ano.
Eh, ewan ko nga, baka hirap din, oh.
Sayang po. Ah. Inabando na lang po yung mga gamit. Oh.
Mm. Yan.
Wala na, ano.
Wala na ito, eh.
Pero pwede kaya loob ba na yan?
Ay, hindi ko rin nga alam, eh. Mm. Ilag daw.
Sayang, ito ito eh.
Paa daw. Paa, ilag ang titignan. Iangat mo, angat.
Sige ito eh. Pwede pa sigurong i-restore yan.
Angat yan. Yan, oh.
Ay, anong sayang.
Ay, talagang binalot na ng damo, oh.
Mm-mm.
Hmm.
Mga sinaunang gamit.
Hmm.
Mm. Talagang ano na nanda mo, ano?
Ay, wala na. Wala na utoy na.
Na stock up na, ano?
Ay, oh, stuck na yan. Kung ito may ano pa, may takip pa ito.
Takip.
Dahil ito pwedeng magkaroon ng langis, pwedeng i-restore.
Mm.
Ay, ay wala na. Oh. Basta kasi mahina na ang loob niyan. Na ay.
Ito yung handle siguro ng una. Oh.
Baka sinaunang gamit ano.
Oo, napabayaan na, ano? Mm. Ano daw, toolbox, mo daw. Ay. Ah, ay, wala niya.
Ah, ang daming lamon.
<laughs>
Lupa. Sayang lang ayan pag uh, inabando na.
Mm. Ano ka ito? Sa hirap din sa kanang buhay, ano?
Oo, iniwanan na.
Naman. Mm. Teka, ate, babalik na. Paa-paa kain tayo. Ibig sabihin, ba't yung nagkaganito na? Baka dumating ang panahon, puro ganito na.
Oo, sinayang. Utoy, may nakita ako, pandagdag ko sa gulay.
Ha?
Yan.
Na ano yun? Ah, dami ano?
Pus.
Pikiw. Pikiw. Hindi, ayos na rin.
Sisid ko muna rin lahat din eh.
Ay, ikaw, bahala. Ayos na.
Hmm, ta.
Ah.
Diretso ulam na nga naman. Are, are po mga kaisan ay saging damo ha.
Pikiw.
Pikiw po. Ito po ay mga mga pahay ko na aray. Yan.
Ay, ano sarap niyan.
Ah, ah. Sarap. Kompleto na. Hmm. Puso ng saging. Dalawa ito na ipa oh.
Ah, oo, dali. May bubuyog, oh. <laughs> Bakit mapremyohan yan, ay. Ayun pa, isa kainsan yung laki, oh.
Nan.
Yun, sa kabilang dulo, oh.
Ito po ay saging damo ha. Ito po ay hindi po ito nakakain ng bunga. Pero ang nakakain lang po nito puso. Nakakain naman kaya lang mabuto. Paano to eh?
Yan, sa kabila.
Ay, ayos na rin.
Tama na ba yan?
Ayos na rin, dalawa.
Oo.
Yeah, hindi may pang-ulam na uli bukas. Sardinas lang ang kalahok nito.
Panalo na, oh. Mm-mm. Yan pa, oh, mura-mura, oh.
Hmm. Yo. Dami ko ng gulay. Puno na yung ating bag.
<laughs>
Sako naman tayo. Parang kakaibang bato ano. Tamo ito ilaw.
Hindi, hindi kaya mo.
Hawan nga eh.
Bato, ba't yung may, may kurte, ano?
Mm.
<laughs>
Siya nga ano.
May liig. Ano ka ito?
<laughs> Siya nga ano. Kakaibang bato.
Ay, ubod. Baka, ah, ba't nga ito yung iba?
Siya nga ano. Tingnan mo daw kung may mga nakasulat. Minsan ay may mga nineteen sixty.
Gaman, may nakasulat yung ganyan.
Mm. Ah, ano mo.
Ay, hindi ba nga kaya parang may hubog?
May kurte daw.
Ay, di sa, sa tuktok. Kainsan eh.
Baka ito yung muhon ng sinauna.
Ay, hindi ko rin nga alam ay.
Ay muhon yan utoy.
Ano ito?
Baka sinaunang muhon ng panahong Kastila. Ay, ito yung may pera sa gantong pilak. Tamo, yung ilalim, tamo.
Pilak ba?
Dati binabaon na ng pilak ah.
Ikaw, itak, pangkutkot.
Awag. Yan, may pilak yung ganyan. Pilak ito. Haligi. Dito ito eh.
Hindi ko rin nga alam, ba't ito ganito?
Dito.
Mm.
Muhon.
Para bang kurting ubod ng niyog.
Muhon yan, oh. Ito yung muhon. Ay, ito. May P S ba?
Hindi ko rin nga alam ay. Ba't yung nakita-kita ano? Para bang tala ng barko nung una, hindi maabot dito ang barko ano?
Oo, siya nga, ano. Ay, talaga rin inukit ng mga unang panahon. Ba, parang may arebilog. Tapos arebilog uli.
Oo nga, ba't yung bilog ano?
Pahaba.
<laughs>
Parang, <laughs> tanga parang kakaibote na hukay mo. <laughs> Ba't yung ganyan?
Hindi na ako ko natin sodo.
Natisod na no.
Oo nga oh.
Busangol.
<laughs> Oo nga.
Ano kaya, yung may nakasulat din eh. Mga maya, dito may mga nakaano ito.
Ay baka nga.
Ay, ayan.
Yan, may naka-ukit.
two thousand twenty-five. Putay ka uukit lang ito eh.
<laughs> Oo. Ba't may sabi sa two thousand twenty-six baka ay. Ay, ito paano ng bagong taon ng una?
Pang ano?
Ba't nga parang may hilerang gana rin ano?
Oo.
Oo, ari oh. May kurti ba? Hindi hindi kaya lock ng mga iluhan ng unang panahon.
Kaya nga. Ay baka pwedeng lakyan ng kung ano.
Baka lock ano? Lock.
Hindi naman po muhon. Para po bang siyang awan?
Na ay, ari, may hilas pa pa gana rin.
Lakyan utoy.
Ba't yung inukit ano?
Siya nga, na oh, hila. Hiras oh.
Oo, yan, yan. Naay pati ah, yun oh.
Mga kaisan oh, tsaka ari oh, hiras.
Pang ano kaya yan?
Comment kayo mga kaisan kung naabutan ninyo. Ito, utoy ka na ay.
Lock ba? Baka lock ito.
Dito, dito, dito. Lak ng suyod.
Hindi naman su... <laughs> hindi, hindi naman susi.
<laughs>
Yan, ang laki. <laughs> May dalawang susi ka na rin.
Oh, ay, bakit ganyan na susi, walang Diyo.
Oo.
Buksan mo yung bahay namin.
Oo.
Nado na susi, aaya ko po.
Ay, ang laki. Ano?
Tutulog na po ako sa labas. Hihigsal na ako.
<laughs> Ano nga kaya? Ay, ako na curious lang naman. Hindi naman pangkaraniwang bato ay. Oh.
Pangkaraniwan nga, hindi. Ba- baka may mga nak nakasulat kung nineteen ano yan.
Hindi ano oh. <laughs> nine, ten, six, two, eight. Teka tayo.
Ating lilinising maigi.
Ba't nga kaya?
Oo. Yan to eh. Bakit may nakasulat ito? Ay, i-ano ko. Si-search ko sa Google.
Sige daw.
Pipicturean ko. Ating anuhin muna.
Sige daw. Ay, siya nga ano.
Baka ito yung susi ng Yamashita. Pinsan.
Ang laki.
Saan ba nakaturo?
<laughs> Lumigaw ay. Ako yung nalula ng kaunti. Ano ako natin sud.
Ah, dini nakaturo. Dini.
Ay, papaganarian tayo ah. Nakaganari ate makainsan. Yan oh. Yan oh. Sige, turo ka pa.
Ayan, nandiyan ang kayamanan.
Ay, pagkalalim ng tayo.
Oo.
Naay pa yung lumo tayo. Yan, ako natin sud tayo. Oh.
Ay, baka yan ay susi ng anon kay Yamashita.
Ano nga kaya? Tingnan daw natin.
Dahil dito doon nagpugad ang mga Hapon noon ay.
Sabi daw ba?
Mm.
Alam ko <laughs> nagpuga dito ng unang mga tikling. Hindi na sa gubatan na.
<laughs> Oo.
<laughs> Iba't iba na.
Oo.
Ha?
Dahil ating, ating
Oo. Oh.
Aba.
Ay, papakita mo yung mismong busang, yung...
Itatayo natin. Ah, ah, ah.
<laughs> Yan, nakaganito.
Sige.
O nakaganar eh.
Baka patayo. Tingnan natin kung may mga nineteen ano ito.
Ba't nga ito yung ganito? Ang bihira ito kainsan.
Siya nga. Muhon baka ito?
Hindi ko rin nga alam. Ito ka daw.
Ay, hindi. Ewan.
Ba't yung bilog? Ay, hindi maghuhugis ang bato ng bilog na bilog na ganito.
Hmm.
Laki yan. Baka ilak ng kung ano. Oh. Para ba ubod ng niyog?
May ganun po. O, papaganon. Tapos, are.
Ano nga kaya yan?
Alam mo, ang, ang nanirahan daw dito sa atin, dito sa ating lugar ng panahon, mga Kastila.
Kastila.
Espanyol. Yung mga ninuno natin, ah, Espanyol, ah.
Pero may alam naman ako lahat ng sabihin mo. Yung sasalitain ko ng Espanyol, magtanong ka sa akin.
Nang ano?
Ay di kahit anong salita.
Kumusta ka na?
Espanyol.
Oo.
O di Espanyol.
Ah.
<laughs> Lahat ng ibig ko gagawin.
Oh.
Isasagot ko yung Espanyol.
Ah. <laughs> Ay, di.
<laughs> Nagets mo kaya? Hindi.
Oo.
Magtanong ka uli na iba.
Espanyol.
<laughs> Hindi Espanyol ano. <laughs> Hindi, natutunan ko lang sa no, elementary pa.
Oo.
Lahat na naibig na Espanyol ay <laughs> hindi yun lang iniibig. Wala naman katapusan kaya.
Are, oh, may tatlo siyang ano. Isa, di, isa, o oh, mo. Isa.
Yan, oh, yan.
Tapos ay dalawa.
Hindi kasay ng barbershop yan.
Na ano?
Di ba sa barbershop ay yung parang may ganun, yung parang guhit-guhit.
Ay, parang hindi. Ewan kung ano yan.
Bilog na bilog kaya, ano. Ano nga kaya yan?
Ano nga kaya yan? Comment kayo mga kaisa. Moon.
Eh, ba't wala naman P S? Felix ang kasunod. Ha?
Balikin na ito. Ibabalikan natin. Oh.
Oo, ay ano ka ito?
Ibabalik po namin. Natin sudla ang na pinsan po. Comment kayo kung ano yan.
Muntik pa ako madisgrasya.
Munti pang ma-aksidente si pinsan.
Yan, oh.
Yan.
Nakagana rin po din eh. Baka <laughs> marin tinatago ni Jonas din eh. Pang ano ba yan? Baka naman tagalaan na magtatabas yan.
Ay, hindi ito matataga ng ganyan yan.
Ba't pagkalaki nga na, ba't yung bilog ano?
Muhon.
Tinaka, baka mo nung unang panahon.
Nung unang panahon.
Bakla ang ari eh, tayo babahagi eh. Lalaki na ano, ah, dami nangangabog.
Nanlalaglag na oh. Ah, ah.
Gamot sa ubo ito. Lalaki ka insan oh.
Sa bagay tayo lang dito sa tatlong itong pasukan ay oh. Tatatlo po ang tao dito sa pasukan ito.
Oo nga.
Kaya po, hmm,
Nahihinog. Mm.
pati mga isda po ay pagala-gala laang.
Pagalagala. Hoy, oh.
Ah, ah. Mm-mm.
Baba ang presyo niyo na rin.
Aba. Pagkaasim utoy.
Pagkaasim.
Pagkadami kalamansi oh. Ah, ah.
Pagkadami ano. Sa iba ay hirap sa kalamansi ano.
Ay dito kahit saan.
Oo nga oh.
Ah! Pagkaasim.
Walang kaya kalamansi nga ho, aray.
Tamang-tama utoy, tigisa tayo.
Yan, kainsan, no.
Yan. Papaya.
Naay po papaya, oh. Ah, ganda, oh.
Native papaya. Ay, hose.
Kaliwa kanan.
Kahit alin.
<laughs> Quality, aray.
Parehas yan.
Bango. <laughs>
Mga kaisa, papaya po. Data babalatan na lang ah.
Akin, akin na rin. <laughs> Ah, parang nga kayo, saging.
Ice cream sa bukid.
<laughs> Quality, aray, oh.
Ayan oh.
Yan, ang ganda, ano, oh.
Tamis-tamis.
Yan, oh. Ayan, ang ganda, oh.
Papaya po.
Ay, oh. Silis. Hindi, ano.
Yeah.
Mm.
Ah. Para bang atisa.
Oo nga. Quality, ano?
Mm.
Ay po, oh. Na, ano po ang balatay, oh. Mm. Saging. Payaging, ito pala.
Papaya! Woo! Payagi.
Pagkadami yung ari, oh. Ari kainsan, oh.
Nung po kami kabataan, kumbaga pag naglalaro, ganto-ganto lang po.
Hindi, <laughs> araw-araw na, ano, pag walang pasok.
Naaalala lang po ba namin dati?
No.
Hanap na hanap ng gagamba.
Kung ano makain.
Pero wala namang kubra noon ano.
Ano, baka nga wala pa nung una.
Madalang, wala.
Oo. Baka wala.
Ay kami habol-habulang-habulan po kami sa niyo, sa niyugan.
Tataguan pa, ano, sila, nakakakita na iwan, ano, pag minsan pinupuhog na pag yung nasa buhol na niyog, ano, pag malambot-lambot ba?
Pinupuhag namin. Mm.
Pag nasa bunutan na eh. Mm.
Tapos ang hanap po namin, aling aro. Aling aro, akit na akit ano.
Akyat na akyat. Bawal pag nalaman, ano.
Oo, bawal umakyat po.
Palo.
Palo, yabog. Palo ka ng uyo.
Palo po ang disiplina.
Ba, bawal pong paakyatin kami ay.
Bawal naman talaga.
Dahil po baka malaglag.
Pero pag, nag, pag nalaglag, wala nang imikan, abay, gawa magsusumbong ka pa.
Oo.
<laughs>
Ba, minsan eh, nal- nalalaglag eh, hindi makahinga eh. Nakaranas ka ng ganun.
Oo nga. Manta kayo nung dati sa pinagbahayan ba nung Javier?
Mm.
Tanda ko sinda ko Alvin dati ang kasama ko. Taga-sambot ba ng bayabas ako di marunong. Nadala ko din na isang sentro. Dugo, balingoy-ngoy, higa ako ay.
Eh.
Kaya nga, doon sa pinagbahay ng baloy.
Ako naman dati, ano,
Bayabas, ah.
nalaglag ako sa puno ng, ano, yung tawag doon, lansunis. Tumama ako yung dibdib, hindi ako makahinga.
<laughs> Di ba ka nga?
Uminom biro ako sa pailog. Apakahirap.
At saka mata kayo pag natibo, dati nahihimatay ako ay.
Huwag kang magsusumbong sa nanay at tatay mo.
Ay, yari ka.
Ay, nako po.
<laughs> At saka, hindi ka na pati papayagan.
Habol ka ng uyo. Ah, ah. Hindi ka napapayagan.
<laughs>
Huwag mo na sabihin ikinalaglag.
Ay dati, nung kabataan, doon kasama natin namatay, puno ang mudya ko ay tanda mo.
Oo.
<laughs> Tingin, tingin.
Kay Tiyo.
<laughs> Tanda mo, no?
Oo.
Tiyo naman natin na, ano?
Oo.
Wala, yan, bata ka ay.
Bata.
Isang punong lansones sa bagay.
Yari, hindi makahinga.
<laughs> Ay, meron daw nagdugas naman ng lansones, kainsan.
Ano sabi?
Ay, dumadaan, nangain daw ba?
Hmm.
Ay, ngayon, ay galing sa paghahagod, ay may dala daw bang paod ng kalabaw. Ay, di naiwanan doon sa puno ng lansones. Iya, ay nakita daw naman ng may-ari, tinadtad daw yung ano, sabi, kanino baring. Siguro rin nagnanakaw ng lansones. Binalikan daw kinabukasan, wala, putol. Yung pang ano nung kalabaw.
Ay, kumbaga parang nalimutan laang.
Oo, nalimutan eh, pero hindi daw naman totoong ano, ganun, nangain daw, ba't siguro nagutom?
Oo, ay naipatong naman.
Ay, <laughs> oo. Ay, yari, tinadtad.
Parang panggatong.
Oo, ay, sabi, ay, mga malilikot kayo at. Ay, siguro nga ba hindi rin sinasadya?
Hmm.
Yari, ang pang, ano ng kalabaw, yung pang ganun po ba?
Oh, paod.
Paod, ano? <laughs>
Ay, kami mga kaisan ay ano. Balik ka trabaho na po uli maya-maya dun.
Oo, nag-ano lang.
Nakita ko lang si pinsan nakapaguntahan.
Nagbisita lang ako.
Ako'y pinsan ay dadalihin ko yung kabak na yun.
Oo.
Papatungan ko. Pagkabisita mo uli, aring, abay, nabisita mo na rin kabila.
Oo, ako diretso ano na, doon sa kabila naman.
Diretso na.
Titingnan ko niyugin, oo.
Ay, tamang-tama.
Dire-diretso na.
Ay, doon pala ang daan ko. Paparon. Sambi, ako'y samahan mo.
Oo.
Kukuha pa tayo ng anong tawag doon.
Pag,
Oto, ito maghiwa-hiwalay na muna.
ayos na, kaisan.
Oo.
Are, ang daan. Sulsugin mo lang pa pa rin eh.
Ayo, okay na yung niyugan mo.
Oo, ayos na.
I-schedule mo na lang.
Oo.
Ay, sige.
Ayan.
Salamat pinsan ha.
Oo, ma matutukol mo na ba, are?
Oo.
Ay, hala, sige.
Ta, kaya na ha.
Ako naman. Oo. Oo, hala, sige.
Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po. At ah, ako'y babalik na ako din sa niyugan.
Yan, ingat po ang lahat.
Ah, di sa ano.
Oo, tuk tukoy mo ba? Tukoy mo na.
Oo, babalik na ako din sa tubigan.
Ay, hala, hala, sige.
Marami pa akong gagawin na eh.
Ingat, oo.
Oo.
Yan, ingat po ang lahat.
Salamat ah.
Oo, sige, sige.